Tingnan nyo. Parang ilang linggo na po na ang daming mga patay na tilapia na dinadagsa dito sa buhanginan, no? Hindi lang dito, kahit dun sa Dolomite Beach. Ayan, dito pala yung madaming patay na tilapia. Akala natin konti lang, pero ayan, sunod-sunod. Ayan, oh. Ang dami. So just imagine yung nakaraan, 4 na banyera. Isang araw lang nila nakolekta yon. Ito yung papunta naman sa may breakwater. Ano, dami. Dami pa rin. Okay, so dito tayo sa mini beach malapit sa MYC. Ang dami pa rin kalat dyan sa loob po ng yacht club. Hindi pa rin nauubos yung mga basura. Ito, yung mga naipon ng ating DPS ngayong Saturday morning. Dami rin po. August 9, 2025. Kanina, ayan, pakita ko lang muna sa inyo yung mga pictures kanina po, kung saan ang dami rin kalat dito at nalinis na nga rin po ng ating mga tiga DPS. At ito, yung mga naipon nilang mga sako-sakong basura mula sa mga nakakalat na basura dito. Andito pa rin, parang ilang linggo na itong mga kahoy at kawayan dito, hindi pa rin po nahahakot. Tapos syempre yung napakatagal na at nilumot na na trash boom dito. Ayan. Diyan yung trash skimmer na hindi pa naman po natin nakikita nag-ooperate ulit, no, dito sa Manila Baywalk. Ayan. Ito mga bago na naman po na mga basura dito sa mini beach. Hello po. Nakakausap ko yung ating DPS dito. Parang nung nakaraan daw, halos 4 na banyera ng patay na tilapia yung naipon nila, nakuha at binaon dito sa buhangin kasi nga mangangamoy pag hindi agad nakuha. And ngayon, ang dami ulit mga patay na tilapia. Ayan oh. May mga palutang-lutang pa dito. Tapos, saan pa ba yun? Ayun. Madami pa rin. Even dun sa loob ng MYC. Marami pa rin pong mga patay na mga tilapia.
Ayan oh. Pero mas konti ito unlike nung mga nakaraang update natin dito, no. Pero still, meron pa rin mga patay na tilapia. Ayan, tingnan nyo po. Ayan oh. Tingnan nyo. Parang ilang linggo na po na ang daming mga patay na tilapia na dinadagsa dito sa buhanginan, no? Hindi lang dito, kahit dun sa Dolomite Beach. Ayan, dito pala yung madaming patay na tilapia. Akala natin konti lang, pero ayan, sunod-sunod. Ayan oh. Ang dami. So just imagine yung nakaraan, apat na banyera. Isang araw lang nila nakolekta yon. And ito, ang dami na naman po oh. Ayan, mga patay na tilapia, kasama yung mga naglulutangang mga kalat at basura dito. Ayan oh, meron din. Meron pa dito. Tapos ayun. Ayan, mga kalat ulit. So ito yung status dito sa mini beach po ng Manila Baywalk. Ang dami, hindi pa rin humuhupa yung pagdagsa ng mga patay na tilapia dito. Ang daming teorya. May mga natatawa actually, no, dahil bakit daw may tilapia dito sa Manila Baywalk, which is meron naman talaga. Kasi pag pumasyal kayo doon sa may fishing area sa Harbor Square malapit sa CCP Complex, mostly ng mga huli doon tilapia. Kanina merong namingwit doon sa may breakwater. Ayun, dumaan sa harap natin, puro mga tilapia rin yung huli niya. Kaya hindi ko alam ba't may mga natatawa, bakit may tilapia daw dito, which is meron naman talaga. Tapos sabi, galing daw sa mga palaisdaan na inanod lang dahil sa baha nung nakaraan. So may mga nagsabi ng ganon. So hindi natin alam. Pero meron talaga mga nabubuhay na tilapia dito kasi yun yung mga nahuhuli ng mga nagfi-fishing dito po around Manila Bay. Tapos silip tayo dito sa loob ng MYC. Yan, hindi pa rin nauubos yung ano dito, oh. Kalat.
Ayan, ito sa loob ng MYC o mga maliliit na isda. Ang dami. Baka mga similya to ng tilapia. Pero ang dami nila oh. Tapos meron ding mga ito, maliliit na mga crab. Ay, malabo. Ayan. Ayan oh, maliliit na mga crabs. Tapos mga maliliit din na mga isda. Parang kitikiti. Pero hindi yan kitikiti, para mga similya ng mga tilapia siguro ito. Ang dami. Ayan, tingnan nyo po. Sobrang dami. Mga maliliit na isda.
Good morning, Ma'am July.
Ang dami. Ang dami oh. Hindi naman kitikiti ito, no? Kasi nasa ano to eh, tubig tabang, tubig alat.
Kiti-kiti. Grabe naman yung kiti-kiti. Ay, oh. Naghalo yung tabang at alat.
Pero sobrang dami. Ayan, tingnan nyo po oh.
Ano to? Anong isda to? Yan, nandito na siya sa pinakatabi.
Ang dami no?
Charge na yan.
Baka mga similya ng tilapia.
Ay, tumalon. Yan yung ano color niya eh. Ayan oh.
Gugutom na ako. Ay, may isang ano oh.
Grabe na.
Kakaiba.
Grabe ah. Sabay nagugutom ah. Kakainis ah.
Parang masarap ang ano, tortang maliliit na isda. <laughs> Ayun, nanay nila ata yan.
Tapos yung mga maliliit, mga anak. Ganun ba yun? Grabe naman yan. Hindi kaya lapu-lapu yun? Kasi di ba ganun yung kulay ng lapu-lapu?
Ayan oh. Ang dami, grabe, tingnan nyo. Baka mga maliliit na tilapia siguro ito.
Yung Gloriang ano.
Oh, tilapia Gloria.
Oh. Gloriang.
Kita kasi yung nunal oh.
Grabe naman yung ano na yan. Ay, yung kulay ano, yung kulay.
Dito naman tayo sa kabila. Ayan oh. Pakita ko ulit sa inyo yung mga patay na tilapia. Ayan.
So ito po ay kuha natin, no, araw ng Sabado, August 9, 2025. Hindi pa rin nawawala yung mga patay na tilapia dito sa Manila Baywalk. Yan. Iba yung kuha natin kasi yung kuha natin kanina yung papunta doon sa may batuhan. Ito yung papunta naman sa may breakwater. Ano, dami. Dami pa rin. Yan. Yung iba palutang-lutang pa doon. Oh. Okay, so yan muna yung ating update dito sa may MYC, sa mini beach ng Manila Baywalk. Maraming salamat po. God bless and ingat po tayong lahat.